Yun, oh. Yan mga pre, ah, Bajaj C T one hundred overhaul. Okay. Kung bakit natin ino-overhaul, kasi ang problema sa loob ng makina, ano? Okay. Bagamat hindi pa natin nabubuksan at napa-under lang kanina, pinakinggan natin. Ang may problema mga pre, connecting rod, bearing na sigunyal. At mamaya, pag binuksan natin, papakita ko sa inyo kung tama ba yung sinabi natin. Ayan. Shoutout sa mga mekaniko. Ayan, oh.
Secret.
<laughs> Nagbubuo na C T one hundred. Ayan. Kuya, oh. Yan yung may-ari. Oh. Ayan. Mga bat batikang mekaniko. <laughs> Matindi.
Matindi.
Ayan, oh. <laughs> Linis. Oh. Ah, mamaya na lang mga pre. Ah, papakita ko sa inyo sira nito. Gaya na sinabi natin, dalawang piyesa lang may problema. Pero siyempre sa pagbukas natin, makikita natin yung ibang piyesa may problema, papalitan din natin. Alright. Dito naman kay Kuya, pinalitan. Connecting rod kuya, no? Connecting rod, tsaka bearing.
So, sa, nagkamali rin ako, napatanggal ko eh.
Bearing na sigunyal. Dahil piyesa, yo.
Oo. Dapat, dapat di ko, di ko tinanggal ko eh.
Ah. <laughs> Mga pre, naibaba na natin sa chassis ng motor. Ngayon naman, biyakin na natin yung makina. Buksan ko muna mga pre. Ayan mga pre, ah, ito na yung ah, binaba natin na C T one hundred. No? Dito mga pre, kung mapapansin nyo, malalaman natin kung may problema o wala. Dito. Ayan. Ito yung dahilan mga pre kung bakit maingay mga pre. Ayan. Sa andar pa lang kanina, alam na natin na ang problema, connecting rod, tsaka bearing na sigunyal. Okay? Sa ngayon, itutuloy ko lang yung pagbubukas.
Hindi. Hmm. Na, napunta doon na lang.
Okay. Alright. Uh-huh.
Hindi ano, hindi na paparito.
Ito ah.
Dapat ito. Hmm?
Okay. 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 Yan mga pre, pagka nakatanggal nyo na yung sampung tornilyo, ang sikwat niya mga pre dito sa gilid ha, dito. Mayroon na masikwatan yan dito, eh, dito, dito. Yan o. Sikwatin nyo lang. Yun. Kabilaan. Yun. Okay na yan. Tapos taktak nyo lang kaunti.
Teka, teka.
Try natin yung ano, madulas eh. Yun. Dapat hindi mawawala tong o-ring ng cover ng engine sprocket. Huwag niyong babasahin ng gasolina yan. Okay.
Hmm.
Stick bearing, goods. Ang may problema mga pre, ito lang talaga. Ayan o.
Meron gumanon.
Dito pa lang malalam, <laughs> dito malalaman din natin kung ito talaga sira. Yun. Ang lakas mga pre. So bali yun lang problema nito. Connecting rod. Bearing na sigunyal. Okay. At hugasan natin yan bago ulit natin buuin mga pre. Ayan mga pre, ito na yung mga pyesa na hugasan na. At ito na yung connecting rod. Oh. Oh, para ma malaman nyo kung may sira yung wala. Sigurado wala sira to kasi <laughs> bago na to eh. Ayan oh, walang lagutok mga pre. Ayan. Ito yung pinagpalitan. Oops. Okay. Check natin. Ayan, durog na mga bearing. Wala na nga bearing. Oh. Ayan, may kahit yung pin oh.
Wala na, wasak ang bearing. May tama yung ano.
Kita nyo ba yung pin? May tama na. Ayan oh. Ayan, tapos.
Dan ako tol, dan ako.
Alright. Ah, mga pre, salpak na natin. Ah, mga pre, buhay na natin to. Okay.
Baka buuin pa ng iba.
<laughs> Sa pagkabit ng transmission, dito tayo magsisimula sa input.
Oo, yung pa ng iba yan.
Ayan, pag ganyan. Alright. Sunod natin, segunda. Yung tatlong uh, pana to, partial nito mga pre. Siyempre, sa, sa transmission na C T one hundred, ito lang yung may washer. Ayan. So, ito yung ano, counter shaft. Okay, pasok naman pag ganito. Hindi pa ganun ha, sala yun, pag ganito. Ayan. Next natin yung primera. Ito naman, dito sa parting to, mayroon siyang bushing. Ayan. Okay na. Ayan. O, langisan natin. Nilagay ko na rin yung bearing mga pre. Langisan muna natin. Okay. Ito, lagyan muna natin ng langis siyempre. Ayan. Ito yung mga lumang bearing mga pre. Ha. Hindi tayo nagpalit ng bearing nito. Okay. Pagsalpak, ganito lang. Pagsamahin nyo na. Ayan. Siyempre, lagi nyo sasapuin sa ilalim tong ano, itong primera kasi baka mahulog yung bushing. Okay. Next natin, itong kanyang fork. Ayan o. Patihaya yung malaki. Ito naman pataob pa ganyan. Tapos, ilangisa natin yung pin. Ayan. Masalpak na. Ayan. Okay. Neutral. Primera. Segunda. Tercera. Cuarta. Okay na. Okay, lagyan natin ito sigunyal.
Okay. Pagkatapos na mga pre, lagyan natin ng gasket maker, no? Okay na yan. At mamaya uli. O mga pre, ito na. Nabuo na natin. O, linis, oh. Okay. Matik, napakaganda ng andar na ito mga pre. O, salpak na natin. Tapos, paandarin natin mamaya pag nakasalpak na para marinig nyo mga pre yung andar na ito. Okay, salpak ka na. Yung mga pre, ah, kinakabit na lang yung upuan. Tapos yung mga cover, paandarin natin. At para malaman natin kung maganda ba ang kanyang andar. Pero matik, maganda andar niya kasi <laughs> pinalitan natin ng pyesa eh. Alright. Ayan, kinakabit lang ni pare yung cover. Ayan. Oh. Ayan na, kabila. Inihigpitan na po ang tornilyo sa upuan. Iyon, no? Okay, cover.
Dali! Sira na pre, yung ito, no?
Ah, sira na to?
Sira na yung doon, doon sa dulo. Wala na ano, yung doon, doon, yung doon, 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 oh, putol na.
Ah. Ah, putol. Uh-huh.
Eh, hindi na ano.
Oh. Ay, dito na tayo babawas. Kakapay natin.
Ako na lang pre ano dyan.
Ha?
Kabisado ko yan eh.
Saglit, saglit pa pareha. Isa pa. Isa pa. Yun.
Ayun, yun, dali.
Ah, mga pre, ito na. Paandarin na natin. Oh. The moment of truth. Ayos natin yung camera. Tapos mga pre, road test natin to. Yun, oh.
Ayos!
Pino, pino. <laughs> Oh, bomba. Kaya mga pre, kung napapansin nyo, walang kalagi-lagitik, no? Oh?
Wala, wala.
Walang lagitik. Pino, pino. Jorbol. Hindi, road test. Ayan lang mga pre, shoutout kay pareng Poreng, oh. Ang ganda ng lalaki. <laughs> Ayan mga pre, road test ko muna. Okay na to, pero kailangan ko pa rin may road test para malaman natin kung goods na goods ba yung ginawa natin. Alright.
Oh, yun nga yung sabihin ko.
Ayan mga pre, uh, nai-road test ko na. At hindi natin binago yung tune na, pero napakapino pa rin, oh. Walang kalagi-lagitik mga pre. Talagang mga ganitong sinaw ng badya, napakapino talaga ng andar. Ayan, oh.
Suwabe-suwabe. Alright. Shout out. <laughs>
Baka may magpahabol pa.
Pumunta na habang na.
Aga pa.
Hindi.
Pwede lang kung maghabol mag-subscribe. Pwede.
<laughs> Hindi hadlang ang ulan para hindi makagawa ng motor.
Kahit gabi, di madali.
<laughs> Talaga naman. Tuwan-tuwa ako sa motor na to pagka ginagawa ko. Bali, nakailang overhaul na sa akin to. Dalawa, no? Tama ba? Dalawa? Napakapino talaga nito. Talaga naman.